Hello, hello, hello guys! Ngayon ay samahan niyo akong magluto ng pansit bihon. Ingredients: bawang, sibuyas, pork at saka gulay. Igisa lahat ng mga ingredients, paghalo-haluin. Una yung bawang, lagyan ng sibuyas, ilagay yung karne, paghalo-haluin, at ilagay na yung gulay. So, mabilisan lang ang pagluto dahil parang gutom na gutom na yung nagluluto. So, pinabilisan na lang. At yan na naman, at may pa-slow-slow mo na naman po si Copycat. So, yan po ay hinalo-halo ko nang muna yung mga ingredients at nilagay ko na rin yan yung gulay kasi gusto kong may timpla ang gulay. As you can see, oh, English yarn. So as you can see, hindi namin po bahay diyan dahil ancestral house po yan ng asawa ko po. At dito po kami nagluto kasi may padasal po sa aking father-in-law. At yan na po ay maghahanda na ako ng pinggan at yan na dahil luto na po ang ating pansit bihon, di ba? Ang bilis-bilis, sana all mabilis maluto. So, yan na po ang aking finished product. Sa mundo talaga ng pagiging content creator ay ang pinakamahirap ang mag-voice over. At yan na nga si Sharon Cuneta. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Kaya binalot namin yung iba kasi sayang naman kung iwan namin dyan kasi uwi kami sa aming bahay. So after nyan ay naghugas ako, di ba, pangmalakasan na panghugas, ang bilis-bilis. So sana all na naman mabilis maghugas. So hinugasan lang namin yung mga ginamit namin. Buti na lang at nakapag-igib ng maraming tubig ang aking mister kasi kanina po ay wala pang stock ng tubig kaya hindi ko pa nahugasan yung iba. So ngayon ay tatapusin natin yung paglilinis dahil baka bukas ay hindi ako na naman makabalik dahil magkakaroon na naman ng pasok. So siya naman ang in charge dito.
Yun na nga, ay fast forward na lang natin kasi kailangan na natin tapusin yung video. Salamat sa panonood.